Nung college ako, may isang babae na halos lahat ng lalaki ay gusto siyang mapansin. Maganda siya, matalino, at tipong untouchable. Pero isang bagay ang napansin ko, lahat ng lalaking nagpakita ng interest sa kanya, binabaliwala niya. Kahit gaano pa sila kapogi o kasweet, pare-pareho ang ending nila, rejected. Sa mga panahong yon, hindi ako naging vocal. Pero sa observation ko, at base sa pag-aaral, ko ng dark psychology at human behavior, nakita ko ang pattern. Kapag ang lalaki ay masyadong available, masyadong nagpapakita ng motibo, doon nawawala ang intrigue. Ang babae, sa likod ng kanyang mga ngiti, ay naghahanap ng lalaking may sariling mundo. Yung hindi sumusuko agad sa validation, hindi ako naghabol. Pero ginawa ko ang isang bagay na bihirang gawin ng karamihan. Hindi ko siya pinansin gaya ng iba. Sa halip, pinakita ko na kaya kong mabuhay nang hindi siya ang sentro ng mundo ko. Hindi ko siya niligawan, pero naging interesado siya. Lumingon siya, Hanggang sa unti-unti, siya na mismo ang naglalapit. Doon ko napatunayan, ang pinakamakapangyarihang forma ng attraction ay hindi nagsisimula sa paghahabol. Nagsisimula ito sa psychological shift, yung tipong, ikaw ang iniisip niya bago siya matulog. Hindi dahil sa sinabi mo, kundi sa hindi mo sinabi. Hindi dahil sa effort mo, kundi sa impact ng presensya mong hindi niya makontrol. Ang babae ay hindi nahuhulog sa taong laging naroon. Nahuhulog siya sa taong hindi niya kayang basahin. Kaya kung iniisip mong imposibleng makuha ang babaeng ayaw sa'yo ngayon, maghintay ka lang. Dahil sa video na ito, ipapakita ko sa'yo ang madilim ngunit epektibong paraan para paikutin ang sitwasyon. At kung paano niya ikaw ang piliin, hindi dahil pinilit mo, kundi dahil hindi kanya kayang iwasan. Welcome sa Darkness of Truth. Dito, hindi lang natin pinag-aaralan ng psychology ng pag-ibig. Tinuturuan kitang gamitin ito bilang sandata. Una sa lahat, kailangan mong burahin ang mindset na kailangan ko siyang makuha. Kapag ang isang babae ay nararamdamang target siya, parang prey, sa isang hunter, nawawala ang thrill. Pero kung ang nararamdaman niya ay hindi siya sigurado kung gusto mo ba siya o hindi, doon nagsisimula ang psychological curiosity. Curiosity leads to attraction. Kasi ang hindi sigurado, gusto niyang patunayan. Ang misteryong hindi malinaw, gusto niyang tuklasin. Ang unang teknik, control distance. Hindi mo siya iiwasan, pero hindi ka rin available palagi. Ipakita mong may ibang priorities ka sa buhay mo. Mga goals, friends, hobbies, diskarte. Sa simpleng salita, huwag mong ipakita na siya ang sentro ng mundo mo. Ang babae ay naa-attract sa taong hindi niya kontrolado, hindi sa taong kaya niyang paikutin. Pangalawa, subtle value drops. Kapag may pagkakataon kayong mag-usap, huwag mong gamitin para ipakita kung gaano mo siya gusto. Gamitin mo para ipakita kung gaano ka-valuable as a person na may sense ka, may vision ka, at may prinsipyo ka. Hindi ito pagmamalaki. Ito'y pag-expose ng mystery at competence mo na hindi mo ipinagmamakaawa. Ang dark seduction ay hindi laging sexual. Minsan, ito'y mental dominance. Pangatlo, emotional trigger planting. Mag-iwan ka ng emotional footprints. Halimbawa, mag-share ka ng isang kakaibang pananaw tungkol sa love, trust, or loyalty na mapapaisip siya. Yung tipong matutulog siya at bigla kang may isip. Dahil sa sinabi mong di niya makalimutan, sa psychology, ito ang tinatawag na emotional anchoring. Kapag ang utak niya ay paulit-ulit kang iniisip, kahit wala ka, nagiging attached siya subconsciously. Kapag nagalit siya, nag-ignore o nanahimik, huwag mong sabayan. The moment na makita niyang hindi ka naapektuhan, dun siya magdadalawang isip. Bakit parang hindi siya apektado sa ginagawa ko? At doon siya mahuhulog sa loop ng tanong, ng doubt, ng intrigue. Ang lalaki na hindi na pressure yun ang lalaking mahirap pakawalan. Sa madaling salita, huwag mong habulin. Ipaabot mong ikaw ang hindi kayang takasan. At kapag nakapasok ka sa isip niya nang hindi ka nagpapakita ng pangungulit, panalo ka na. Hindi dahil ginusto mo siya, kundi dahil ginusto ka niyang hindi gustuhin, pero hindi niya nagawa. Bago tayo tumuloy sa mas malalim na parte ng video, isang mabilis na pabor lang. Kung sa tingin mo ay may natututunan ka sa mga content na ginagawa natin dito sa Darkness of Truth, pwede mo kaming suportahan sa simpleng paraan, huwag mo munang iskip ang ads. Malaking tulong na yan para mapagpatuloy. Namin ang paggawa ng makabuluhang video na hindi lang basta kwento, kundi mga sikreto ng pag-iisip at emosyon ng tao. At kung gusto mo pa talagang ipakita ang suporta mo, pwede ka ring magpadala ng super thanks. Kahit 50 pesos, 125 pesos, o kahit higit pa, malaking bagay yan sa buong team. Ngayon, balik na tayo sa kwento. Number 1. Controlled Distance Ang teknik na masakit pero mabisa, Noong high school ako, may isang lalaking kilala ko. Hindi siya gwapo. Hindi rin mayaman pero may kakaibang aura. Ang daming babae ang curious sa kanya. Hindi dahil sweet siya o romantic. Kundi dahil hindi mo siya basta mabasa. Laging may distansya. Hindi siya clingy. Hindi siya demanding. Pero mararamdaman mong may laman ang tingin niya. Parang may sinasabi kahit walang salita. Yun ang tinatawag naming controlled distance. Hindi ito pag-iwas. Ito'y matalinong pagbibigay ng espasyo. Kapag masyado mong pinipilit ang presensya mo sa isang babae, parang perfume yan, nakakasawa kung palaging nandyan. Pero kung paminsan-minsan lang siya naaamoy, mas nakaka-addict. Gusto mo tuloy hanapin kahit wala ka namang balak nung una. Ang sikreto ay huwag mong gawing misyon ang babae. Gawin mong background music lang siya habang ikaw ay tumutok sa sarili mong kwento. Pumasok ka sa gym, magayos ka ng karir, lumabas ka kasama barkada. At kung sakaling mag-reply siya, sagutin mo pero hindi agad-agad. At ito ang nakakagulat. Habang hindi ka nagpapakita ng desperation, unti-unti siyang kakabahan. May iba na kayang gusto to? Bakit parang hindi na siya katulad ng dati? Sa psychology, tinatawag itong deprivation effect. Kapag hindi mo na natatanggap ang atensyon na sanay ka, mas lalong naghahanap ang utak mo. At ang daming babae, nahuhulog hindi sa lalaking mabait, kundi sa lalaking hindi nila makuha ng buo. Pero huwag kang umarte na parang wala kang pakialam. That's a different game. Controlled distance is about balance. Nagpaparamdam ka, pero hindi sobra. Nagiging available ka, pero hindi palagi. Sa ganitong paraan, nararamdaman niyang may halaga ka. At hindi ka basta-basta makukuha ng libre. Dito mo sisimulan ang laro. Isang lalaking may discipline, may gawi, at hindi natitinag ng emosyon. Sa paningin ng babae, delikado ka. Pero delikado sa paraang gusto niyang subukan. Naalala ko nung college... May tropa akong lalaki na halos hindi nagsasalita sa klase. Pero minsan habang naghihintay kami ng prof, bigla niyang nabanggit na dati siyang nag-volunteer sa isang outreach sa Mindoro. Wala siyang pinagyabang. Parang normal kwento lang. Pero nakita ko yung reaksyon ng mga babae. Biglang naging interesado. Hindi sa volunteer work per se, kundi sa lalim at kabaitan na tago sa kanya. Ganyan ang subtle value drop. Hindi mo sinisigaw ang accomplishments mo. Hindi mo pinapamukha kung gaano ka kagaling o kung anong meron ka. Ang ginagawa mo, binibitawan mo ito accidentally on purpose. Parang kwento lang, parang pahapyaw lang. Pero sapat para magtanong siya ng, sino ba talaga to? Bakit ito effective? Sa ilalim ng dark psychology, meron tayong tinatawag na perceived value through contrast. Kapag tahimik ka tapos biglang may malalim kang sinabi, mas tumatama dahil hindi ito inaasahan. Kapag may naramdaman silang kakaiba sa simpleng kwento, mo lalo kang lalalim sa utak nila. Pero may warning din, Huwag kang magkunwaring humble na nagpaparinig. Halatang scripted yon. Ang tunay na subtle value drop ay nagmumula sa confidence. Yung tipong hindi mo kailangang i-convince ang kahit sino. Kapag nararamdaman ng babae na ikaw mismo ang hindi nagmamadaling, patunayan ng sarili mo, mas lalo siyang nakakaramdam ng respeto at attraction. Kaya sa susunod na may ikukuwento ka, itanong mo sa sarili mo, may laman ba ito? O baka nagpapakitang gilas lang ako? Tandaan mo ang pinakamabigat na dating ay galing sa mga bagay na hindi sinisigaw. May isang babae akong nakilala sa isang org meeting sa university. Sa unang tingin pa lang, halatang hindi siya madaling kausapin, reserved, parang laging may pader. Pero sa bawat interaction namin, napansin ko ang pattern. Tuwing tinatapatan ko siya ng parehong energy na binibigay niya, mas lumalambot siya. Hindi ko siya pinipilit. Hindi ko rin siya nilalande. Ginaya ko lang ang emosyon na pinapakita niya. At unti-unti, siya mismo ang nagbukas. Doon ko na-confirm ang isa sa pinaka-epektibong technique sa dark seduction, ang emotional mirroring. Simple lang ito sa surface. Kapag defensive siya, maging cool ka. Kapag masaya siya, sabayan mo. Kapag may inis siya sa paligid, iparamdam mong naiintindihan mo. Hindi ito pakikiride lang sa trip. Ito'y isang deep psychological trigger. Kapag nararamdaman ng isang babae na pareho kayo ng frequency, nawawala ang kanyang resistance. Dahil sa utak niya may connection kayo, kahit hindi pa kayo matagal magkakilala, sa larangan ng behavioral psychology, ito yung tinatawag na mirroring effect at natural itong ginagawa ng utak natin para makahanap ng tribe o kakampi. Pero sa kamay ng marunong, nagiging sandata ito para pasukin ang emosyon ng kahit sinong babae. Kahit pa iwas siya sa simula. Pero teka, may twist. Hindi lang ito tungkol sa pagkopya ng emosyon. Dito mo ipapasok ang subtle steering kung saan habang ginagaya mo ang damdamin niya unti-unti mo rin siyang inilid papunta sa estado ng attraction. Halimbawa, kung galit siya sa ex niya, sabayan mo ang galit, pero dalhin mo sa point na ikaw ang safe space niya. Kung feeling lost siya, iparamdam mong pareho kayo. Pero may direction ka na ngayon. Ikaw yung version ng sarili niya na gusto niyang marating. At kapag naramdaman niyang ikaw ang taong laging sumasalamin sa totoong emosyon, niya, hindi mo na siya kailangang habulin. Dahil ang babae, laging nahuhulog sa taong naiintindihan siya kahit walang masyadong sinasabi. Ang hindi alam ng karamihan, ang mirroring ay hindi lang basta pang connection. Ito ay isang paraan para i-infiltrate ang emotional defense ng isang babae. Kapag marunong kang makiramdam at hindi ka nagmamadali, pwede mong manipulahin ang direction ng interaction. Isipin mo na lang, habang iniisip niyang, Uy, parang same kami, hindi niya namamalaya na ikaw na pala ang nagtutulak sa kanya na maging vulnerable. As psychology, ito ang tinatawag na emotional attunement. Pero sa dark psychology, ito ay form ng covert emotional control. Ang trick dito, hindi ka nagdo-dominate pero ikaw ang may hawak ng manibela. Habang siya ay nahuhulog sa ilusyon ng emotional similarity, ikaw naman ay unti-unting bumubuo ng emotional dependency. Paano? Kapag nasanay siyang sayo siya nakaka-relate, sayo rin siya hahanap ng validation. Sayo siya lalapit kapag confused siya. At darating ang point, ikaw na ang magiging emotional home niya. Pero tandaan, hindi ito para sa manlalaro lang. Dahil kapag ginamit mo ito sa maling babae o maling intensyon, pwede rin siyang mabali at ikaw ang sisihin niya. Kaya dapat, bago mo gamitin ang emotional mirror, alam mo kung ano ang gusto mong mangyari. Kung genuine ang intentions mo, maganda ang outcome. Pero kung ginagamit mo lang ito para sa laro, expect mo na rin ang consequences. Ang bottom line, hindi mo kailangan habulin ang babae. Ang kailangan mo lang ay iparamdam sa kanya na kaya mong salaminin ang mundo, niya, at bigyan siya ng bagong pananaw. Doon siya mahuhulog. Hindi dahil pinilit mo siya, kundi dahil naramdaman niyang ikaw yung parte ng sarili niya, na hindi niya nahanap sa iba. The Push-Pull Trap Bigyan mo siya ng init at bigla mong bawin. Nung college ako, may isa akong babaeng palaging dead ma sa akin. Wala. Kahit anong effort ko, parang hindi ako visible sa paningin niya. Pero napansin ko ang pattern. Lahat ng lalaki sa paligid niya, pursihido, consistent, sweet, present. At siya, Laging sure na andyan lang sila. Doon ko sinimulan ang laro. Isang araw, pinili kong maging mas attentive. Random message, counting compliments, konting lambing pero sakto lang. Napansin kong nagbago ang kilos niya. Bigla siyang naging curious. Pero imbes na ituloy ko, bigla akong nawala. Wala akong reply. Wala akong paramdam. Tinanggal ko siya sa orbit ko as if hindi ko na siya kilala. At doon nagsimula ang sunod-sunod niyang tanong. Okay ka lang? Busy ka ba? Tahimik mo ngayon. Ganito gumagana ang push-pull trap. Bibigyan mo siya ng emotional high, attention, validation, warmth, tapos bigla mong tatanggalin. To direct assault sa dopamine circuit ng utak niya. Dahil sa sandaling mawalan siya ng reward, magsisimula siyang mag -crave. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na intermittent reinforcement. Isang uri ng conditioning kung saan hindi mo binibigay palagi ang reward. Bakit effective ito? Kasi ang utak natin ay nagiging addicted sa unpredictability. At kapag naramdaman niyang hindi ka na consistent, doon siya maghahabol. Doon siya magtataka. Doon siya mas stress. At kung saan may emotional stress, doon nagsisimula ang attachment. Pero tandaan, hindi ito larong pang bata. Kung hindi mo kayang kontrolin ang emosyon mo, babalik to sayo. Pero kung master ka ng timing, ng cold detachment, at ng tamang dami ng presence, hindi mo lang siya mahuhuli. Ikaw mismo ang magiging source ng emotional addiction niya. Ang pinaka-critical sa push-pull ay timing at emotional na control. Karamihan ng lalaki, kapag pinansin na sila ng babae, nasasayahan na agad. Hindi na nila binibitawan, lagi nalang present, at doon nawawala ang misteryo. Pero kung gusto mong balikta rin, ang sitwasyon, kung gusto mong ikaw, ang habulin, kailangan mong sanayin, ang sarili mo sa pagiging unpredictable. Hindi ka laging available, hindi ka laging sweet. Pero kapag dumating ka, ramdam ka. Dahil sa bawat pull mo, yung mga moment na pinapakita mong may interes ka, binubuhay mo ang pag-asa. Pero sa bawat push, yung mga araw na parang wala siyang halaga sa'yo, binubutas mo ang ego niya. At tandaan mo, ang ego ng babae, kapag nasugatan ang hindi halata, ay hindi nagagalit agad. Una, nalilito siya. Pangalawa, naghahanap siya ng dahilan. Pangatlo, gusto kanyang i-validate at dun ka na nagkakabisa sa utak niya. Ang sikreto, hindi mo siya tinatapos. Hindi mo rin siya tinutuloy. Iniwan mo siya sa gitna. Beaten. Emotionally open pero walang closure. At sa bawat pagbitin mo, bumubuo ka ng psychological tension. Araw-araw siyang binabagabag ng tanong na, bakit parang hindi ko siya mabasa? At yan ang kryptonite ng kahit sinong babae. Ang lalaking hindi niya makontrol. Habang mas marami siyang tanong kaysa sagot, mas mahirap siyang makabitaw. Kaya ang push-pull ay hindi para sa marupok o klingi. Kasi kung hindi mo kayang panindigan ang pagiging misteryoso, babagsak ka sa typical. At tandaan mo, once na naging predictable ka, tapos ka na. Mawawala ang psychological grip mo. Sa dark psychology, ito ay behavioral manipulation. Pero tandaan mo, hindi mo pinipilit ang babae. Ang ginagawa mo lang, ginagalaw mo ang emosyon niya gamit ang pattern at pagbawi. Hindi ito masama kung ang goal mo ay genuine connection. Pero matinding laro. Ito kapag ang babae ay prideful, mataas ang standards, sanay na siya ang laging pinapahabol. Kaya kung gusto mong makuha ang babaeng ayaw sa'yo noon, huwag mo siyang habulin gaya ng dati. Ipa-experience mo sa kanya ang emotional roller coaster na hindi niya makuha sa iba. Dahil sa dulo, hindi mo siya pinilit, siya ang kusang lumapit sa iyo. Dala ng craving, hindi ng awa. Nung nagsimula akong mag-aral ng dark psychology, isa sa pinakabumangga sa akin ay ang konsepto ng emotional projection. Ito yung mekanismo kung saan ang tao, babae man o lalaki, ay may mga sariling pantasya pangarap at ideal version ng love life nila. Ang sikreto, hindi mo kailangang maging totoo ang lahat ng gusto nila, pero kailangan mong ipakita na ikaw ang pwedeng maging sagot sa mga hinahanap nila. May isang babaeng kilala ko noon, sobrang taas ng standards. Ayaw niya sa mga lalaking babaero. Gusto niya family-oriented, deep thinker, mysterious pero hindi bastos. So anong ginawa ko? Hindi ako nagbago ng ugali. Pero pinili ko lang ang side ng sarili kung naswak sa hinahanap niya. Tuwing nasa paligid siya, pinaparamdam ko sa kanya na iba ako. Tahimik ako pero marunong makinig. Seryoso ako pero may konting dark humor. Hindi ako nagmamadali. At dahil doon, nagsimula siyang maglagay ng sarili niyang kwento sa isip niya tungkol sa akin. Ganito gumagana ang projection. Hook, magbibigay ka lang ng sapat na traits para siya mismo ang magdugtong ng buong storya. Hayaan mong siya ang mag-imagine ng ideal version mo. Kasi kapag siya na ang nagproject ng fantasy niya sayo, hindi mo na kailangang mag-explain ng kahit ano. Mas malakas ang epekto kapag siya mismo ang naniwala na ikaw na nga yung hinahanap niya. Ang pinakamalupit dito, hindi ka nang gugoyo. Ang totoo, pinapakita mo lang yung totoo ring bahagi mo, pero strategically. At dahil hindi ka desperate ipakita lahat agad, lumalabas kang rare. Minsan pa nga, pag hindi ka sumasabay sa lahat ng trip niya, doon siya mas na-attract. Bakit? Kasi hindi ka trying hard. At ang hindi mahuli siyang pinaka-exciting. Sa psychology, ito'y tinatawag na idealization trap. At ang hook na ito, kapag pumatok, mahirap tanggalin. Kasi once na na-in love ang isang babae sa version mo na siya mismo ang gumawa. Kahit makita niya ang flaws mo later on, madalas, tinatanggap na lang niya. Kasi ayaw niyang sirain ang fantasy na siya mismo ang bumuo. Kaya kung gusto mong makuha ang babaeng ayaw sa'yo, huwag mo siyang kumbinsihin na piliin ka. Ipakita mo lang ang mga parte ng sarili, mong swak sa standards niya, at hayaan mo siyang siya mismo ang maniwala na ikaw ang sagot sa pinakatatagong pangarap niya. Nung third year college ako, may isa akong babaeng naging close. Hindi kami magka-love team. Hindi kami mu o kung anuman. Pero ako yung taong lagi niyang kinakausap kapag down siya, kapag iniwan ang ex niya, kapag nasaktan sa barkada niya. Tahimik lang ako. Wala akong balak. Pero sa bawat pag niya, sa bawat paghahanap niya ng kausap, andun ako. Hindi bilang hero, hindi bilang simping tagapakinig, kundi bilang isang aninong hindi umaalis. Sa dark psychology, ito ang simula ng tinatawag na emotional lockdown. Hindi mo kailangang halikan siya. Hindi mo kailangang aminin na may gusto ka. Kailangan mo lang maging consistent sa pagbuo ng koneksyon kapag emosyonal. Siyang mahina. Kasi sa utak ng babae, kung sino ang kasama niya sa mga sandaling pinakamahina, siya, yun ang hindi niya basta-bastang mabibitawan. Ilang buwan lumipas, nagkajowa siya medyo umiwas siya sa akin. Pero sa tuwing may away sila, guess what? Ako ang una niyang naiisip. Ako ang sinasandalan niya. And hindi dahil mahal niya ako, kundi dahil ako ang iniwan niyang bukas na attachment sa utak niya. Ako yung unresolved emotional memory na hindi niya natapos. At sa psychology, ang hindi natapos ay hindi rin natatapos isipin. Ganito gumagana ang emotional lockdown. Habang hinahayaan mong lumapit, siya sayo emotionally sa mga critical moments ng buhay niya at hindi mo siya ginugulo pag okay na siya. Mas lalo siyang na-attach. Ang isip niya magulo. Pero ang katawan niya babalik at babalik sa presence mo. Kasi hindi mo siya sinakal, pero iniwan mo siyang may utang sa'yo. Ang emosyon niyang hindi na ibalik. Kaya kung gusto mong makuha ang babaeng ayaw sa'yo, huwag mong sunggaban agad. Maging presensya ka sa mga panahong inaakalan niyang wala kang pakinabang. At kapag napatunayan ng damdamin niya na kahit hindi mo siya habulin, ikaw pa rin ang naiisip niya sa dilim yun ang hindi niya makakalimutan. Yun ang emosyon na hindi niya mapuputol kahit magkalayo pa kayo. Isang gabi nagulat na lang ako. May tumawag. Umiiyak siya. Galit sa boyfriend. Hindi ko na siya kinausap noon ng madalas. Wala na akong balita sa kanya. Pero sa dami ng pwedeng tawagan, ako ang pinili niya. Hindi ako nagtanong kung bakit ako. Hindi ko rin siya tinanong kung okay na sila. Ang sinabi ko lang, okay lang, nandito lang ako. Tahimik lang siya pero ramdam ko sa bawat hikbi niya, doon siya bumalik. Kung saan siya pakiramdam niyang ligtas. Sa mga sumunod na araw, nagkita kami. Casual lang. Walang halong mali siya. Pero iba na ang aura niya. Hindi na siya katulad ng dati. Hindi na siya defensive. Hindi na siya malamig. Parang bigla siyang naging interesado. Hindi sa kung anong meron ako, kundi kung bakit hindi ko siya hinabol. Pero hindi rin ako nawala. At yun ang hindi niya maintindihan. Kasi karamihan ng lalaki kapag hindi pinili nawawala, nagagalit, nang ghost Pero ako, tahimik lang na andun hanggang kailanganin niya. Sa psychology, ito ang tinatawag na intermittent reinforcement. Yung hindi ka palaging present, pero palagi kang na-associate sa emotional safety. Kaya kahit wala akong ginagawa, nagiging comfort zone niya ako. Isang gabi habang naglalakad kami pa uwi, tinanong niya ako, Bakit di mo ko kinausap kahit alam mong wala na kami? Sumagot ako, kasi hindi ko trabaho ayusin ang buhay mo. Pero kung gusto mong ayusin yan, andito lang ako. Tumahimik siya. Pagkatapos ng ilang hakbang, hinawakan niya ang kamay ko. At hindi na siya bumitaw. Doon ko napatunayan, ang babaeng ayaw sa'yo pwedeng maging yo, basta marunong kang gumamit ng timing, respeto, at emotional presence. Hindi dahil pinilit mo siya, kundi dahil ikaw, yung lalaking hindi niya makalimutang, bumalik-balikan kahit wala kang hinihingi. At sa mga panahong akala mong ikaw ang talo, yun pala ang oras na tinatali mo na siya, hindi sa salita, kundi sa emosyon. Noong nasa kalagitnaan ako ng college, may isa akong babaeng kaklase na palaging mataas ang pride. Lahat ng lalaking lumapit sa kanya, pinapaikot niya, hindi siya bastos. Pero alam mong siya ang may control sa lahat ng interaction. Sa loob-loob ko, challenge siya. Hindi dahil gusto ko siyang mapasa akin, kundi gusto kong malaman kung paano mababasag ang wall. Nang isang babaeng sanay na siya ang laging habol, hindi ako kagwapuhan, hindi rin ako maangas, pero may alam ako. Pag naiintindihan mo ang human behavior at dark psychology, hindi mo kailangang ipakita ang gusto mo. Kailangan mo lang iparamdam sa kanya kung paano maramdaman ang nararamdaman ng mga taong pinapaasa niya. Doon ko ginamit ang reverse mirror technique. Hindi ko siya pinansin, as in literal, wala akong interest sa kanya kahit gustong-gusto ko siyang kausapin, pero tuwing magpapakita siya ng attitude, ginagaya ko kapag binigyan niya ako ng cold response. Binibigyan ko rin siya ng deadma. Kapag nagpapakyut siya, nagiging normal lang ako. Parang salamin, binalik ko lang sa kanya ang energy na binibigay niya. Sa una, hindi niya ako pinapansin. Pero pagdating ng third week, napansin kong siya na ang unang bumabati. Tuwing deadmahin ko siya, siya ang lumalapit. Hindi siya sanay na hindi siya pinapansin. Doon ko napatunayan, minsan ang babaeng sanay sa power. Natatakot din mawalan ng kontrol. At kapag hindi mo siya hinabol tulad ng iba, nagiging curious siya may mga moments na tinatanong niya ako kung galit ba ako. Natatawa na lang ako. Sabi ko, hindi naman. Ginagaya lang kita. Napaisip siya. Natahimik. Doon ko nakita sa mata niya, unang beses siyang na-disorient. Parang hindi niya alam kung anong move ang susunod. And 'yun ang punto. Ang reverse mirror technique ay hindi para manggago, kundi para ipakita sa isang babae kung anong pakiramdam kapag ikaw ang binigyan ng treatment na ginagawa niya sa iba. Dahil sa gabing 'yon, pagkatapos ng klase, siya na mismo ang nagyayang kumain. At sa gitna ng simpleng dinner, binulong niya. Ngayon ko lang naramdaman kung paano yung parang ako ang hindi mahalaga. Sagot ko, ngayon mo rin mararamdaman kung paano maging totoo kapag hindi mo na kailangang maglaro. Lahat ng nakita mong strategies sa video na to, hindi yan basta trip-trip lang. Galing yan sa tunay na karanasan, malalim na obserbasyon at siyensya ng dark psychology. Sa mundong ito, hindi lang puso ang gumagana, utak ang tunay na sandata. Maraming lalaki ang sumusuko agad kapag na-reject sila. Pero ang totoo, hindi mo kailangan maging desperate. Hindi mo kailangang maghabol para lang mapansin. Ang kailangan mo lang ay kaalaman kung paano gumagana ang utak ng isang babae and kung saan mo ito mariretain, kahit pa sa simula, ayaw niya sa'yo. Kung sa tingin mo, hindi ka type ng babae, hindi ibig sabihin wala ka ng laban. Kasi minsan, hindi lang itsura ang nagpapahulog sa loob ng isang tao, kundi yung pakiramdam na ikaw ang hindi nila maintindihan hindi nila makontrol, pero gusto pa rin nilang makuha. At kung nakuha mo ang value sa video na ito, baka ito na ang sign. Suportahan mo ang channel na nagbibigay sa iyo ng insight, tools, at mindset para hindi ka nalamangan sa larong emosyonal. Maari kang mag-send ng super thanks, kahit 50 pesos, 125 pesos, 250 pesos o ikit pa. Lahat ng yan, malaking tulong sa team para magpatuloy kami sa paggawa ng mas madidilim, mas malalalim na content. At isang simpleng healing lang din, Huwag mong iskip ang ads dahil bawat segundo ng panonood mo ay tulong para mas mapalakas pa natin. Ang tinig ng mga lalaking matagal ng tahimik pero matagal ng gising. Kaya kung gusto mong mas maintindihan pa ang mga diskarte sa isip, sa relasyon at sa kontrol, mag-subscribe ka na. Dahil sa susunod na video, ituturo ko naman kung paano mas lalo kang magiging obsession ng isang babae nang hindi mo kailangang magsinungaling o magpanggap. Dito lang sa Darkness of Truth, kung saan ang laro ng emosyon kami ang may hawak ng baraha.